So ayun na nga guys, so magandang umaga. Dito tayo ngayon sa motor shop. Bale, nagka-problema yung Aerox natin eh. Papa-check up natin yung ano, kasi umilaw yung ano niya, yung check engine niya. So papa-check up natin, tapos may lumabas dun sa dashboard niya E12. Kaya yung ano niya is error 12. Ayun, error 12 yung ano niya, yung case niya. Dito sa Aerox natin, Aerox version 1 2019 model. So ayan, abangan nyo guys, papa-check up natin yung Aerox natin. Tsaka may matututunan din tayo dito sa mekaniko natin. So ayan guys, see you. So ayan na nga guys, may problema tong Aerox natin. Ayan, bale check engine, nag-ilaw yung check engine niya, tapos error niya is 12. Ayan guys, bale antayin na lang natin yung mekaniko kung anong gagawin dito sa Aerox error 12. Check engine, pag umilaw to check engine, tapos error 12. So ayan, dumating na nga yung mekaniko natin, napakagwapong mekaniko. Okay nga ka, Ryan. Yeah.
At dahil sa nangyari nga sa ating motor ay hindi na nag-start at hindi na gumana, kaya agad na natin itong ipinagawa. So dito nga sa part na to is unti-unti nang kinalas yung footrest. Tapos unti-unti na rin binabaklas yung oil cooler. At yung mga another part ng footrest tinanggal na rin para madukot yung socket at makita kung anong problema. Yan, at dahil hindi pa makuha yung socket, tinanggal na rin yung ibang parts dun sa may side ng magneto side. Dahil nga mahirap magpalit kapag hindi kumpletong tanggalin yung lahat ng side sa may magneto side. Kaya tinanggal na rin. Yan, bale tinanggal na yung ano dyan, magneto bell. Yan, tapos sa part na to is dinudukot ni Karayan yung socket dahil natanggal na niya yung stator. At dahil nasunog nga yung socket, mahirap siyang tanggalin. At ayan na nga guys, bale nakita na natin ang nangyari dun sa socket. Bale dun sa may side is may konting nasunog talaga yun. Kung mapapansin nyo guys, sunog talaga yun sa may side ng socket.
Dahil dyan, umorder na ako ng AdPro, yung ipapalit dun sa socket na nasunog papuntang magneto. So iyan yung ipapalit. Ayan, kung mapapansin nyo dito guys, ang nangyari dun sa socket. Ayan, sunog yung gilid. At dito na nga naghinang si Karayan ng socket na ipapalit natin dun sa nasunog papuntang magneto para maibalik uli sa dati. At hinangan na nga rin niya dito yung magdudugtong na wire papuntang magneto. So ayan, kung makikita natin is okay na at ikinakabit na yung socket na ipinalit dun sa nasunog papuntang magneto.
So ayun, dahil okay na yung makina, unti-unti nang binabalik yung mga parts.
Is connected successfully.
So ayun na nga guys, so mandar na yung Aerox natin, yung issue na check engine. Bale okay na siya. So ayan yun, kung makikita nyo guys, ganda ng andar na niya ngayon.
At dahil na-testing na nga yung makina na umaandar, unti-unti nang binabalik yung mga tinanggal na parts sa footrest. At kasama na rin kinakabit yung mga parts sa may magneto side. At dahil nga ayos na ayos na ang andar ng ating makina, kaya lahat ng mga tinanggal ay ibinabalik na.
So ayun na nga guys, okay na yung Aerox natin, grabe. Okay na. Bale na wala na yung check engine niya sa gilid, tapos nagnormal na yun. So ayun guys, ito lang ang may gawa niyan. Tara yan, oh. Kalikot Ryan lang sa kalam. Let's go. So ayun na nga guys, okay na yung Aerox natin. Tapos dito tayo ngayon kay Karayan. Yeah, siya yung gumawa nito. Yan. Solid na solid. Let's go!